Ayan, ah, uh, pinarty five ko na yung ano, babawasin natin dito sa header ng hamba. Uh, ayan, uh, iniskwala ko na siya. Uh, uh, gagawa na lang tayo ng ganito para uh, sure ball na siya. Kasi seventy lang yung pinto, ito ay ninety. Uh, nine, kaya uh, binawasan natin. Ayan na, uh, ito na po yung kinating na tinahamba. Kung ano yung nandito, uh, ginawa lang natin dito uh, sa kabila. Ayan. Uh, bago nyo ihanda, ayan, isusukat ko na. Okay. Yan. Uh, yan. Ayan na siya. Oh. Uh, yung binawasan ko ito. Tapos ito naman yung dati. Uh, ganyan lang siya. Parang walang nangyari. Tapos, uh, bago nyo ididikit ng ganyan, uh, stick wheel. Uh, yun. Ah, gagamitan natin yan ng wheel glue, uh, stick wheel. Uh, ito kasi yung talagang ginagamit, ginagamit ko kasi nasanay ako dito sa stick wheel. Uh, maganda siya kumapit, uh, madikit. Ayan, bago nyo pagdidikitin yung dalawa na yan, uh, siguraduhin nyo may stick wheel para pag tumigas siya, saka uh, para pag tumigas siya, kapit na kapit siya. Saka yung mga siwang na ganyan, uh, natatakpan niya, natatakpan niya na rin ng stick wheel. Ayan, kahit mga ayan, two millimeter na siwang na yan, ah, pag in-stick wheel mo siya, nawawala na siya. Ah, anay, nabuo na natin yung hamba. Ayan, ah, kung napapansin nyo, ah, wala na siyang siwang. Ah, wala siyang siwang. Tapos, ah, naglagay lang tayo dito ng hardiflex para sa ah, allowance niya na sa ah, bisagra. Tapos yung allowance niya sa uh, sa pinto para hindi sila magkuskusan. Ayan. Eh, <clears throat> ayan o. Uh, hindi na hindi mo na kailangan pang mag-eskwala pa pag i-pattern mo lang yung pinto para hindi na mahirapan. Naglagay tayo dito ng uh, didos na pako sa gilid uh, bago natin siya ipipix. Uh, lalagyan na natin siya ng brace. Uh, naka-allowance na siya. Uh, mas maganda kung ilalagay nyo na yung pinto para eskuladong eskulado siya. Uh, bagay na bagay na sa pinto. Hindi na kayo mahirapan mag uh, eskwala.
Ayan ang ginagawa namin para uh, kasi dito yung nagkakatalo sa mga ano na yan na uh, minsan nagkakatampa sila, nagbabawas ng pinto dahil hindi nag-ieskwala. Uh, pag pinattern mo siya, nilagay mo na yung pinto, hindi na kayo mahihirapan mag-eskwala pa. Yan. Ganyan, yan yung paraan na paraan para hindi na kayo gumamit ng eskwala. Basta uh, ibigay nyo lang yung tamang hinihingi ng pinto kung ilan yung sukat. Halimbawa, seventy. seventy yung pinto. Uh, ang ginagawa kong sukat niyan ay uh, seventy point eight millimeter. Yun ang ginagawa kong uh, clearance niya para meron siyang tig four millimeter sa tagiliran. Uh, kagaya nito, oh, meron siyang four millimeter pag nala, pag naikabit na ang hamba. Uh, wala nang problema magkatam or mag ano pa, magdagdag, wala na. Uh, swak na swak na siya. Mas maganda ganito yung pag-assemble. Uh, uh, nilagay ko na yung pinto. Uh, nilaglagay lang ako dito ng Hardiflex uh, para sa ano niya, uh, point five na siwang. Tapos uh, dito, uh, naglagay din ako ng uh, mga three millimeter yata na pako uh, para sa siwang niya. Yan. Yung yung eskwala naman dito, mas maganda kasi ga, i, i-ano nyo yung pinto para yung eskwala dito, uh, tamang-tama na siya. Hindi na kayo mahihirapan mag-eskwala. Ang gagawin nyo na lang nito ay ilalagay nyo na lang sa hulog. Ayan o. Ah, ah, nilagay ko na rin sa tamang eskwala kasi nakabagay na yan sa pinto. Yan na yung naging buo niya. Ayan. Ito na, no, nabuo na natin yung pinto. Ah, ah, mabilis lang na paraan na pag, ah, pagbuo ng pinto, tapos ng hamba, kasama na yung hamba. Tapos, ah, yung pinto na ang ginawa kong eskwala para hindi na kayo mahirapan. Ah, sa mga nahihirapan yan mag, mag-eskwala ng pinto, yung pinto na ang gamitin yung pang-eskwala para hindi kayo mahirapan. Ayan, oh. Ah, eskwala-eskwala, yung siwang niya, ah, walang ka, walang, ah, para halos lahat para parehas. Ah, yan. O, tingnan nyo. Ah, dito sa kabila, ah, hardiflex lang yung nilagay ko para ah, saktong-sakto lang siya yung bikat niya, ah, five millimeter. Tapos dito, three millimeter lang yung nilagay ko, pako lang. Ah, kasi babaon naman yung ah, bisagra dito sa kabila. Ah, para para parehas yung bikat nyo, hindi na kayo magkakat sa pinto o kaya magkakatam sa pinto. Ayan, ah, natapos na natin yung ah, ginagawa natin na pinto. <clears throat> Ayan, ito pa nga pala yung mga allowance. Ah, ang kada ano pinto, ah, halimbawa ito seventy yung pinto, ah, ginagawa ko lang yan na seventy point eight millimeter. Ayan guys, ah, hanggang dito na lang po ang ating video. Ah. Maraming maraming salamat po. Huwag niyo na rin po sanang kalimutan na i-subscribe ang ating munting YouTube channel ah, para po makatulong na rin po sa pag-angat. Ah, maraming maraming pong salamat. Ah, thank you. God bless po.